Iinom ng sabaw. Ah, isa pang sabaw. Sinigang. Isa pa rin. Tapos kanin. Ayan, galing, bait. Ah, tapos gulay. Oh, di ba? Ah, di ba? Good. Sabihin mo, good ba? Good. Masarap ba yung luto ni Mami?
Mm-mm.
Anong tawag dyan? Sa ulam mo?
Yummy.
Sinigang na baboy. Oh, tingnan mo. Ayan, ulam. Baboy. Thanks for watching, guys. Si Amihan kumakain na mabait. Mabait ka na, di ba? Hindi ka na naughty girl. Nakain ka na maganda, mauubos mo yan. Yan, lahat yan. Oh, di ba? Wow. Okay. Kumakain si Amihan ng gulay, guys. Tingnan nyo. Okra. Oh. Oh, di ba? <laughs> Very good sa'yo. Ah. Nakain ng okra. Tsaka, ano ba to? Beans. Ito pa, oh. Yan, nakain din ng labanos yan. Nakain ng labanos yan. Kumakain din si Amihan ng beans. Tingnan nyo, guys. Kumakain ng beans.